So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Okay, nandito ulit ako, Linyada ng Mamay, upang bigyan kayo ng isang update, okay, about sa ating mga inaalagaang mga manok ngayon. Okay? So ayan mga kamanok, dito sa likod ko may nakita kayong dalawang itlog, alright? So magmamarkings tayo, ano? So ito ay galing sa dalawang inahin, alright? So ito pong hawak ko is pure Melsim. Okay, tapos dito may isa pa. Medyo maliit nga lang. Ito po ay dome naman po ito, pure dome. Okay? So itong mga linyadang ito mga kamanok, marami na po ang natuwa sa mga linyadang ito. Okay? So ang daming nagtagumpay, ang daming umulit, ang daming ulit bumibili ng ating mga na-breed. Okay? Anyway, so may mga napapisa tayong mga sisiw. So mamaya akin pong ipapakita sa inyo. Okay? So day 1 po ngayon ng ating mga sisiw. Para sa ganon is everyday kayong may mapanood about sa update sa ating mga alagang sisiw. Okay? So pwede natin itong isali sa pahulugan system kung may interesado, pero kung wala naman is okay lamang po. At least meron tayong may content sa ating vlog. Okay? So samahan niyo ako mga kamanok, mamarkingan ko lamang tong mga itlog na to. Then mamaya ipapakita ko sa inyo ang ating mga sisiw. So anong hinihintay natin? Let's go! So ayan nga mga kamanok, ayan, hawak ko ngayon ang ating isang itlog. Ito ay galing sa breeding pen number 1. So pure Melsim po ito. So ang mangyayari dyan, atin pong susulatan to ng markings para matandaan po natin, para pagdating sa incubator, malaman po natin kung sino yung tatay at nanay nung itlog na ito. Para madali po nating mabalikan kung ano man yung pinagmulan ng sisiw na yon. Okay, malay nyo magtagumpay itong mga sisiw na to, so madali po nating mahahanap yung nanay at tatay ng mga sisiw na to. Okay, so markinghans na natin. So yan mga kamanok, ito po yung ating Melsims X Melsim. Okay, so yan po, Melsims, Melsims. Parehas pong Melsims ang nanay at tatay nito. Okay, so ngayon, pag naisulat natin yung kanyang nanay at tatay, so lalagyan din natin ito ng date. Para sa ganon, yung itlog na to, malaman natin kung ilang araw na ba itong naka-stock sa ating refrigerator, kung kailan ba dapat ito isalang sa ating incubator. Okay? So ulitin ko, ang pag-markings ko dito is yung nanay at tatay, tapos yung date ngayon. Okay? Ngayon po is 3/31. Okay? So ganyan lang kasimple ang pag-markings ko mga kamanok. So Melsims, Melsims po yan. So pure Melsims po yan. Then ito namang isang ito is dome po ito, ano? So dome po ito, pure dome po ito. So dahil ang inahin nito is dome, tapos yung tatay nito is bulik din po. So ang mangyayari dyan is dome, Okay? Dome, dome. Ayan. So, kagaya ng sabi ko sa inyo kanina, yung date, huwag kakalimutan para alam nyo po kung hanggang kailan yung freshness nung itlog. Okay? Baka po kasi mamaya sumobra na sa waiting time yung itlog. Ano? So, ako dito, I tried na hanggang 20 days yung mga itlog na naka-stock sa refrigerator, and I found out that those eggs are okay, are still fertile. Okay? 15 to 20 days mga kamanok, maayos pa po silang i-imbak sa refrigerator. So hindi ko na nilalampas ng 20 days kasi alam nyo na, baka mamaya yung similya is hindi na ganun ka-fresh, kaya po hanggang 20 days lamang yung pag-iimbak ko. So marami na po yung 20 days bilang isang backyard. Okay? So yan po mga kamanok, ulitin ko. Yung nanay, yung tatay, tapos yung date ngayon. Alright? So marami na tayong mga na-stock or naipon sa refrigerator or possible 5 days na lang pang incubate na po natin. So much for that. Ngayon puntahan naman natin ngayon ang ating mga sisiw para makita nyo yung status ng ating mga sisiw. So more on blacks po tayo dahil ang dami pong nagtagumpay na blacks, kaya po blacks yung ating naging priority. So ano pang hinihintay natin mga kamanok? Samahan nyo ako at makita nyo ang day 1 ng ating mga sisiw. So ano pang hinihintay natin? Let's go! So ayan mga kamanok, maglalakad-lakad muna tayo dito. Alright. So, yan po mga kamanok. Yan po sila. So, naglagay tayo dito ng kusot. Para sa ganon is makapagdagdag ito ng init. Okay? Sa magdamag kasi dito sa Batangas, medyo may kalamigan na sa magdamag pero sobrang init naman po sa umaga. Okay? So, I add kusot, okay, sa kanilang brooder para sa ganon hindi sila ma-stress, hindi sila manghina. Okay, habang sila is natutulog. So gusto nila ngayon is body heat para sa kanilang katawan, para sa ganun maging komportable sila sa kanilang pagtulog. Okay? So ayan, konting advice lang po ito sa ating mga newbie pagdating sa pagre-raise o pag-aalaga ng kanilang mga sisiw. Okay? So dahil day 1 pa lang ng ating mga sisiw na to, wala pa silang bakuna. Okay? Wala pa silang bakuna kasi po yung antibodies nito, nakakuha pa sila sa kanilang inahin. So hanggang day 3 po mga kamanok, masisigla po sila at maaayos. Okay? Hindi pa sila dadapuan ng mga sakit.
Hindi pa sila dadapuan ng kung ano-ano mang mga sakit. Okay, so after day 3, pagdating ng day 4, day 5, possible dapuan na sila ng sakit. So day 3, kailangan na natin magbigay ng vaccine sa kanila. Okay, so vaccine, anong bibigay natin una? So, ang ibibigay ko sa kanila is NCD B1B1. Okay, siya po is katulad po ng NCD Lasota, kaso pinahina lang po natin yon in the form of NCD B1B1. So, feeling ko may mga, hindi makita. May mga sisiw pa dito sa kabilang room. Okay, pero sa ngayon, ito sila. Ito yung mga nangangailangan ng init. So, nagpunta sila dito sa kabilang room. Okay? So, bukas, magbibigay na tayo ng patuka sa kanila. Okay, so kanina, painom lang po yung ibinigay ko sa kanila kasi hindi pa po sila marunong kumain or tumuka. So bukas, so i-endorse na natin sila ng pagkain. So kailangan micro crumble yung ibibigay natin. Okay? So ang ibinibigay natin dito is Hagibis Derby Max 1000. Okay? So napakaganda po niyan pagdating sa ating mga sisiw. Okay? Yan po ang aking ibinigay at ibinibigay sa ganitong mga sisiw. So nung start kong ibigay or masubukan yung Hagibis Derby Max 1000, so nakita ko ang gaganda ng aking mga sisiw, ang bilis nilang lumaki, ang bilis ng panunaw, yung digestion, ayos na ayos. Kaya mga kamanok, why don't you try Hagibis Derby Max 1000 para sa inyong mga sisiw. Okay? So, ano pa ba? Yun lang mga kamanok, kailangan nyo lang bigyan palagi sila ng probiotics para sa kanilang mas mabilis na pagdagdag, okay, ng nutrients sa kanilang bituka. Okay, makakatulong yun kasi po sisiw pa lang sila, ang kailangan talaga nila is probiotics para po mas mabilis yung kanilang digestion, mas mabilis yung kanilang panunaw. Okay? So may nakita ako dito. Ay, okay na. Anyway, yan, in-update ko lang kayo mga kamanok para updated kayo. So day by day, try kong i-vlog ito. Pakita sa inyo kung paano tayo magpalaki ng ating mga sisiw. Ano? So, at this moment of time, day 1 po ito nila. Day 1, wala po akong ibinibigay na kahit anong pagkain. So, painom lang po, probiotics ang ibinibigay ko sa kanila. At the same thing, bukas pa po ako magbibigay ng pagkain sa kanila. Okay, nagdagdag lang ako ng init, ng ilaw para sa ganun is maging comfortable sila sa magdamag. Pero mamaya pa umaga, kapag na-occupied na ng init itong kwartong ito, kasi po ito po is made up of plywood. So i-absorb po ng pader o ng plywood yung init. Okay, mamayang pang madaling araw plus yung init ng kusot. So sapat na yun mga kamanok para po Maging init nila sa magdamag. Ano? So possible mamayang alas 12 or something, pamaya-maya alisin ko na rin, papatayin ko na rin yung ilaw para po maging maayos yung tulog nila. Okay, so in-update ko lang kayo mga kamanok. So yan lang muna sa ngayon. So can't wait yung paglaki nila day by day. Then yung vaccine, papakita ko rin sa inyo kung anong vaccine ang ating ibibigay, anong pagkain ang ating ibibigay, painom. Basta akong bahala sa inyo, i-update ko kayo. Tumutok lang kayo mga newbie, ano? Tumutok lang kayo mga newbie dito sa ating mga sisiw. So ito nga po is Dome and Melsims, alright? Kasi po ang dami pong nagtatanong ng mga linyadang ito dahil po ang dami nga pong nagtagumpay doon sa ating unang na-breed. Okay? So paano mga kamanok? Ano pa bang kailangan kong idagdag? Sige, silipin natin ng kahit pa paano yung ating breeding pen. Pakita ko sa inyo. Alright. So ito yung ating breeding pen. Okay. So breeding pen number 1. Ayan. So ito po is parehas dome. Okay, parehas po silang dome mga kamanok. Yan, ang dami pong natuwa sa ating mga naging pasisiw o na-breed sa mga dome mga kamanok. Yan po ang ating tandang at ang ating inahin. So single mating lang po ito mga kamanok para po ma-prioritize natin yung pangingitlog. At syempre alam natin kung sino talaga yung tatay at nanay ng mga sisiw. Okay? So ngayon mga kamanok, dito naman tayo sa ating second breeding pen. Alright? So ito mga kamanok, andito nga pala yung ating, ayan, Melsims. Kita nyo po, yan po ang ating Melsims. Ano? So yan po is cross ng Peruvian and something na hindi ko na sasabihin yung isang cross niyan. Okay? So basta po, maganda po at nagnick po yung cross natin yan. Anyway, so nandito naman yung ating mga inahin. Ayan po yung ating Melsims din po. Tapos yung isa naman, okay, tornado po. Okay, alright. So yan mga kamanok, pinakita ko lang sa inyo na saglit ang ating mga tandang at inahin para may idea kayo kung ano yung nanay at tatay ng ating breeding. Okay? So, yun lang. Yun lang, ano. Okay, so nagbibigay naman tayo ng vitamina. Okay, akin muna itong ibababa para sa ganon is baka pagpahinga na rin yung mga sisiw. Alright? So, yan po. Yung mga sisiw. Tapos, ay, meron pa pala dito. Ayan po mga kamanok. Meron pa dyan. Meron pa rin doon.
Okay, so hopefully lumaki sila ng maayos at masigla. At kayo po is i-update ko rin po sa mga pasisiw natin ito. Ano? So mga kamanok, ayun, ini-update ko lang kayo ng isang mabilisan sa ating mga alagang mga manok. Yung ating mga sisiw, yung ating nasa breeding pen. So pinakita ko lang po sa inyo. Then yung iba namang breeding pen natin medyo malayo na. Ano? So hindi ko na pinakita, yung dalawang breeding pen lang ang aking pinakita sa inyo para kahit paano is makita nyo yung ating mga tandang at ating inahin. Okay, so bago ko tapusin ang simpleng video ito mga kamanok, so sa mga nagtatanong dyan mga kamanok ng vitamina pagdating sa inyong mga alaga, ano ba ang binibigay ninyong suplemento na maganda sa kanilang kalusugan? So ito lang mga kamanok ang aking ibinibigay sa aking mga alaga dito. Ayan, so ang daming mga itlog ng ating mga inahin, ang daming magbigay ng sisiw ng ating mga inahin. So I'm just only using Herb Ox mga kamanok pagdating sa kanilang maintenance at sa kanilang kalusugan. So meron po itong 4 times calcium mga kamanok ang tumutulong upang mas mapaganda ang development ng bone structure ng inyong mga manok. Okay, at the same thing, meron din po itong natural vitamin B12 na tumutulong upang maging maganda ang blood circulation ng inyong mga manok. Kaya mapapansin ninyo, mapula ang mukha, mapula ang binti, that is a sign of healthiness mga kamanok dahil po yan sa naibibigay nitong vitamin B12 mga kamanok. So pinabibilis din ito ang panunaw ng inyong mga alaga. And napakaganda nito kasi ito po is organic and natural. Okay, so kaya napakaganda sa inyong mga alaga. Sa inyong 3 months, starting 3 months pataas. 3 months na tandang, 3 months na katsaw, pataas, inahin man o ano, basta 3 months old, pataas, pwede nyo na po itong ibigay sa inyong mga alaga. Ayan, so maaga pa lamang, nagbibinata na ang inyong mga manok, maaga pa lamang is dumadalaga na ang inyong mga alagang inahin. Okay, so napakaganda nito mga kamanok. At the same thing, nandito rin yung ating herb bolts. Ayan, so ito napakaganda nito pagdating sa inyong paggagayak. Kung nakikita nyo na nai-stress ang inyong mga alaga, kung kayo is paalis na ng inyong bahay, papunta na kayo sa inyong pupuntahan, huwag niyong kalimutang bigyan ng herb bolts mga kamanok, 3 to 5 drops oral. Sa bibig po ito ibinibigay, pinapapatak lang po ito sa bibig at mapapansin niyo mga kamanok, yung nawalang sigla, nawalang healthiness ng inyong mga manok, bumabalik po. Okay, after a minute, after niyong bigyan ito, bumabalik yung healthiness, yung happiness ng inyong mga manok. Kaya po talagang napakaganda nitong ating herb bolts mga kamanok, okay? So ang dami na nating nagtagumpay, ang dami na nating natuwa, okay, sa bitaminang ito mga kamanok. Okay? So sa mga interesado sa ating bitaminang ito mga kamanok, try nyo po akong tawagan or i-text sa 0916-269-2725. Pwede rin sa 0955-653-7057. So ano pang hinihintay nyo mga kamanok? Try nyo na itong aming herbal products. Napakaganda nito, promise. Ano? So, paano mga kamanok? Hanggang dito na lang. Hintayin ko ang tawag at text ninyo. Okay? So, maraming salamat sa inyong lahat mga kamanok. See you for our next vlog. Paalam!